Good morning, mga Lods! At syempre, dahil na-miss namin ang Al Baik, bibili kami ng fried chicken sa Al Baik. Ang huling kain ko nito, nasa Dammam pa kami. Way back 2022, December 6, birthday ko pa noon. Yung Al Baik na ito, katabi lang ng Starbucks. Dito lang sa may joggingan. Kaya nagbike kami. Siyempre, di na ako papasok, si Kuya Pets na lang. At ito nga pala yung bike namin. Na, kambal yan. Buti kamo, hindi pa namin binenta kasi ngayong January next year, katapusan, lilipat kami ng bahay. Di namin alam kung malapit or malayo ang aming makukuhang malilipatan. Kaya pasalamat na lang, hindi pa namin naibenta. O, di ba? Al Baik. Yan yung pinipilahan dito. Al Baik. Di na ako pumasok. Baka busy sila sa loob. Layo yung ano ng tren, no? Doon ang station sa may Hilton. Di ba, lapit lang. Yan pa yung pamosong Starbucks. Merong Mojito Land, Granata Square. Dami palang kainan dito eh. May Dunkin' Donut doon sa dulo. Kabilaan to, doon sa kabila meron pa doon kainan doon. Sa banda doon.
Let's go.
Yalla.
Kumakain tayo.
Ayan na nga. After 15 minutes, nakuha na namin namin take out. Wala kasing dining doon, wala mga mesa. Magkakagulo pag ano, pag may mga ano doon, daming customer niya mamaya. Kaya lahat take out, delivery. Siyempre, dala na ni Kuya Pets yan. Di ba, Kuya Pets? Kainin na sa bahay yan. Picture pala, kuya, eh. <laughs> Photo pala na ano pindot ko eh.
Connie Raffy, ayon sa official announcement ng LTFRB, sabi ni Chairman Guadiz, sa first 4 kilometers o sa minimum na pamasahe lang applicable itong piso provisional fare increase at hindi sa mga succeeding kilometers. At ito para sa mga kapuso natin, ang mga tsuper at jeepney operator na nanonood sa atin ngayon.
Hindi nyo na po kailangan ng fare matrix o taripa para ipatupad itong provisional fare increase dahil pansamantala lang naman daw ito.
May traffic pala sa lalim eh.
Connie, Rafi?
Darlene, hanggang kailan ba itong dagdag pasahe? Pagka bumaba na yung diesel, automatic ba na matatanggal itong pisong provisional fare hike?
Hindi.
Dati 7 lang, 8.
Yan ang impormasyon, Rafi, na kailangan nating alamin pa mula sa
Pamasahe.
Dati nga 550 lang eh.
LTFRB dahil hanggang sa mga oras na ito ay hindi pa sila nagbibigay ng anunsyo kung kailan ipapatupad o kung hanggang kailan ipapatupad itong pisong provisional fare increase.
Ngayon, doble na.
Pero nauna nang sinabi ng ilang transport groups na nagsulong nito na handa naman daw silang irekomenda na bawiin itong pisong provisional fare increase kapag bumaba na sa 56 pesos ang kada litro ng diesel. Eh yun nga lang, ayon doon sa monitoring ng ating GMA Integrated News Research, nasa 60 pesos 0.05 o 60.05 pesos hanggang 71.70 pesos ang estimated na diesel price range sa Metro Manila kapag epektibo na yung rollback bukas. So abangers pa tayo, Rafi, kung kailan ito aabot sa 56 pesos.
Third abangers.
At isa pa dito sa ating inaabangan, eh kung ano yung magiging resulta ng pagdinig ng LTFRB doon sa main petition ng ilang transport groups na 5 pesos na fare increase.
Reklamo sila isagot sa amin sa
Ayun na nga.